Napapansin ko dun sa mga empleyado namin at hindi lang dun eh, sa lahat din ng mga Pilipino na mabagal ang pag-asenso o yung iba talaga ay hindi umaasenso. Meron kasing tinatawag na bad debt at meron din naman tinatawag na good debt. Kadalasan nagiging biktima ng masamang pangungutang ay yung mga mahihirap, mga empleyado, at yung mga gustong magnegosyo na hindi makapagsimula dahil sa walang pera kaya kumakapit sa utang. Tatandaan po natin palagi na ang pangungutang ay hindi po yan madalas ang tamang solusyon. Dito na lang sa mga empleyado namin. Napapansin ko doon sa mga unang buwan, mga 6 na buwan, wala pang isang taon, ang gaganda ng mga sahod nila eh. Kumpleto ang mga sahod nila, pag binuksan nila ang payslip nila, nakikita nila, tuwang-tuwa sila. Eh, wala pang ganong utang eh. Pero pag tumagal na, dahil alam nila na maganda ang sinasahod nila, kaya nilang magbayad ng mga utang na kahit hindi naman kailangan ay ginagawa nila para lang mabili ang kadalasan hindi naman dapat kailangan. Minsan bibili ng bagong tsinelas, bagong sapatos, bagong damit. Meron namang luma na pwede pa namang gamitin. Makakita ng bagong model ng cellphone, kahit gumagana pa yung cellphone, papalitan yung cellphone. Pag magbe-birthday, yung ipangahanda sa birthday, ipapangutang. Piyesta sa probinsya, uuwi yung pamasahe, ipapangutang. Ultimo pang bisyo, yung mga online games, sigarilyo, inom, pinapangutang. Dahil iniisip kasi ng mga empleyado na malaki naman yung sinasahod eh, kayang-kaya naman bayaran yung mga utang. Pero dahil dyan sa pangungutang mo, sinisimulan mo nang ibaon ang sarili mo sa kahirapan. Alam mo ba na ang mga taong hindi umaasenso sa buhay at yung mga mababagal umasenso sa buhay, merong common denominator yan. Yung hindi sila marunong mag-handle ng pera. Mas malaki yung expense nila, yung nilalabas nilang pera kaysa naiipon nila. At isang dahilan dyan ang pangungutang. Pag nangutang kasi mabilis lang eh, nandyan na eh. Hindi mo paghihirapan, may pera ka na kaagad eh. So madali mo lang siyang gastusin, mas mapapalaki ang expenses mo. Na kahit hindi mo kailangan, mabibili mo dahil available kaagad yung pera mo, nandyan kaagad ang pera mo, madali lang mangutang eh. Na hindi mo niisip na pagkatapos niyan, yung malaki mong sahod, mabawasan yun paunti-unti hanggang sa malulong ka sa pangungutang. At kahit na may malaking tubo, ipapatusin mo pa rin. At sa kahuli-hulihan, magugulat ka na lang wala na natira sa sahod mo. Lahat ng sasahurin mo, ipambabayad mo lang sa utang. At yan din ang kadalasan na dahilan kaya nawawala ng determinasyon na magtrabaho ang tao. Ikaw ba naman, pagdating ng payroll, makikita mo sahod mo, pambayad lang sa utang. Sino pa ba matutuwa niyan? Sino pa ba gaganahan mo pagod ng isang linggo o 15 days tapos pambabayad mo lang sa utang? Ito tatandaan natin palagi, ang pangungutang hindi yung kadalasan ang tamang solusyon doon sa problema natin sa kaperahan. Kadalasan pa niyan, ibabaon lang tayo niyan lalo. Magpapatong-patong lang ang problema natin kapag doon ka sumandal sa utang. Dahil ang tamang solusyon doon sa problema sa kaperahan ay ang pagiging magaling mo humawak ng pera, maliit man at malaki yung pera mo. Kung magaling ka humawak niyan at kung puhunan man yan sa negosyo mo, kung magaling ka magpaikot yan, tiyak na masusolusyon ang problema mo sa kaperahan.
Kahit doon sa mga empleyado na laging kapos, hindi tamang solusyon ang pangungutang. Lalo ka lang maghihirap niyan, mawawalan ka ng gana magtrabaho, magiging magulo kayo ng pamilya mo, may init palagi ulo mo kasi marami kang binabayarang utang, mag-away kayo ng asawa mo at isa pang magiging dahilan yan minsan, maghihiwalay kayo. Dahil sinanay mo yung asawa mo na palagi kang may pera, lagi ka nakakautang, mabilis ang pera, pero pagkatapos nun, mahihirapan ka magbayad, mag-aaway na kayo dahil hahanap-hanapin niya yung mabilis na pera na yon. Maraming beses na nangyari sa mga empleyado namin yan, kaya ingat-ingat kayo dyan. Kahit sa amin negosyante, pag nakakautang kami, hindi naman talaga yun yung solusyon, alam namin yun eh. Kung tutuusin nga, natatakot pa kami mangutang eh, kahit pwede naman talaga kami magbayad eh. Ang kinakatakot namin yung hindi nagpapautang kasi talaga sa negosyante marami nagpapautang. Nakautang ka ng malaki, hindi mo naman alam kung paano paikutin yung pera na yon para makabawi ka doon sa mga nalugi mo. Wala rin mangyayari, lalo ka lang babaon. Kaya ang tanda natin palagi, hindi palaging tamang solusyon ang pangungutang. Ayun lang, magandang araw, Bayang Pilipinas.